Kayo po ba ay ah, mahilig sa mga magagarbong bagay? Kayo ba'y maluho ba kayo? Maluho?
Simpleng-simple lang ako.
Opo.
Mahilig lang ako kumain ng masarap. Doon, di ko tinitipid yon.
Mm.
Pero in things, di ba, bahay ko simple lang.
Mm. Opo.
Wala naman akong maarting gamit.
Oo.
Saka makwenta ako sa mga binibili ko.
Ah, ganun po.
Oo, makwenta ko sobra. Puro sa sale lang ako, sa outlet store lang ako.
Opo.
So, I don't buy expensive stuff. Sabi ko, when you buy expensive or branded items, pinapayaman mo lang sila eh.
Mm.
Alam ko naman puhunan niya eh.
<laughs>
Kasi I'm in, in beauty business, pareho lang yan.
Opo. Opo.
Let's say, si mga branded, Chanel or whatever, pare-pareho lang ang gumagawa eh.
Opo. Mm.
They sell hundred times higher than us. Eh, pareho lang yan. Simple arithmetic lang tayo dyan.
Alam niyo, magandang magandang maituro yan sa lalo sa mga younger generations, ha.
Oo.
Masinop kayo kasi pinaghihirapan niyo yan eh.
Correct. Relo ko, two five.
Opo. <laughs>
Bawi. Pag mahal na relo, twenty-four hours pa rin yan eh. <laughs> Oh, di ba?
Tama.
Di naman humahaba oras mo eh. Di ba?
<laughs> Tama kayo.
Mas maswerte may relo niya sa relo ko. <laughs> Pareho lang eh. Ito, nabibilang ko may steps ko eh.
Oo. Oh, tama, tama po.
<laughs>
Good point, ha. Sa mga anak niyo po, tinuturo niyo ba yon? Yung pagiging ah, ah, matipid, modest, ah?
Oo naman. Leadership by example ako. Sa office na, nakita naman nila ako.
Mm.
Pagla-lunch, kung ano kinakain nila, sinasabayan ko lang sila eh. Pag medyo may craving lang ako na mas masarap, order ako, share to all.
Opo.
May, uh, kamasabay ko sa pantry namin.
Opo. Mm.
So, ganun lang. Simple lang naman tayo eh.
Pero yung binanggit